Lord, thank you po sa blessing. Talagang ang pangingisda po, tiyaga lang. Ilang linggo po na wala akong huli, mga kapitik. Umaga, hapon, o ngayon po, ito oh. Saturday morning. Okay, nakahuli na po tayo ng pang-ulam, mga kapitik. Ayan, talagang pag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Ayan, thank you po sa blessing. Ayan, oh. Libre na naman po ang pang-ulam. Fresh na fresh, mga kapitik. Ayan, oh. Ayan, pagkahuli yan, luto na agad. Oh. Meron tayong pansalsyado. Ayan, oh. Meron tayong pampaksiw. Ayan, mga kapitik, oh. Ayan, salsyado po natin yung malalaki. Ayan. Ayan, ilang beses na po namin iuulam to, mga kapitik. Thank you, thank you Lord, thank you. Ayan. Ayan, mga kapitik. At ito po ang ating nahuling blessing, no? Yan, meron ito po. Gagawin nating paksiw. Yan. At ito naman po, ipa-fried natin, salsyado. Yan, mga kapitik. Ayan. Ayan po ang ating blessing for today, no? Ito po yung gagawin natin salsyado. Yung medyo malalaki. Yan. Tapos ito po, yung ating paksiw. Ayan. Sipag at tiyaga sa pangingisda. Ayan, ilang araw po talagang wala akong huli. At siyempre, yan oh, hindi mawawala. Yan po yung ating kapartner. Yan, ang ginisa, flavor mix at Ajinomoto. Yan, mga kapitik. Yan, Ajinomoto, baka naman. Yan, mga kapitik. O, yan po, pasasarapin natin ang ating nahuling isda. Yan. Yan po ang ating salsyado, paksiw. Yan, oh, mga kapitik, oh. Yan. Tingnan niyo po, hindi niyo nabibili niyan sa palengke. Sipag at tiyaga lang po sa pangingisda. Huwag tayong susuko. Wala tayong mahuli, talaga pong ganon. O, ngayon, tingnan niyo po, meron tayong nahuli. O di, talagang sipag lang po at tiyaga ang manghuli ng isda, mga kapitik. Ayan, fresh na fresh po yan, no? Ayan, kita nyo naman, lumulundag pa yan. Ayan, mga kapitik, oh. Ayan. Ilang kain na po tayo masisave na naman, oh. Ayan, oh. Fresh na fresh, mga kapitik. Ayan. Okay po. Ayan, oh. Ayan.
Matching fried rice. Okay, good morning mga kapitik. Today is Saturday. Yan. Okay mga kapitik, tayo po ay mag-breakfast. At ito po ang ating ulam, ang ating nahuling blessing for today. Yan, meron tayong prito. Yan, at meron tayong paksiw. Ayan, Lord, thank you po sa blessing na pinagkakaloob mo sa amin everyday. Lalong-lalo na at patuloy mo po kami gabayan sa aming pangingisda at sa mga gawain sa araw-araw. Kami po ay nagpapasalamat sa blessing na binibigay mo sa bawat araw. Kaya, okay po, kain po tayo mga kapitik. Yan po. Oh. Pagkahuli nito mga kapitik, luto. Yan. Tsaka sinangag, no? Fried rice with matching hot coffee. Yan mga kapitik. Yan po. Oh. Yan po yung ating fried fish. Yan, fresh na fresh. Yan. Tapos meron tayong paksiw. First bite. Sarap, sarap po. Kain po tayo.
Dapat iprito yung ano, no? Yung spam.
Ayan.
Ha?
Tama na.
Kaya.
Painit mo ha.
Kaya. Ito.
Kain po mga kapitik. Grabe, sarap po ng paksiw.
Sarap po ng paksiw mga kapitik. Match na match po sa fried rice. Oh, with matching sili. Wow. Sarap. Tapos with matching prito. Yung ibang prito po, isasalsado natin. Grabe. Sarap. Heavy breakfast na naman po ito mga kapitik. Sarap po ng sabaw ng paksiw. Lumalaban po yung sili. Thank you Lord at ilang araw po na wala akong huli, umaga hapon, bokya. Ngayon po, ngayon lang ako nagkaroon ng huli. Ayan, with hot coffee mga kapitik. Ah. May itlog. Yung ano, malaki itlog. Yung karpa. Kunin mo itlog, oh. Ito po, oh, may itlog, oh, mga kapitik. Ito po, masarap. Oh. Laki po na itlog niya, oh. Sarap. Oh, sarap mga kapitik, oh. Laki ng ano niya. Bugi. Sarap. Ano? Sarap po na itlog. The best. Grabe po. Ang sarap.
Yan po, perfect breakfast, oh. May prito, may paksiw, sinangag. Fried rice. Tapos meron kang mainit na kape. Hataw, mga kapitik. Wow! Talaga naman. Baka naman po pwede maglambing, mga kapitik. Pa-like, share, and subscribe po sa aming YouTube channel. Isang subscribe po, isang like, isang share. Napakalaki na pong tulong sa amin, mga kapitik. God bless po sa aming mga viewers. Sana po mag-iingat tayo lagi. Huwag po sana kayo magsasawang mag-subscribe, mag-like, mga kapitik. Yun lang po, napakalaking tulong na sa amin. Grabe, sarap. Kaya pag marami po ako nahuhuli, pati po ang aking mga alaga, masasaya. Masasaya silang sumasalubong sa akin. Kasi alam nila marami sila pagkain. Ayan, oh. May kagat po yung sili, mga kapitik. Ang sarap. Lumalaban yung anghang niya. Ayan, ito po yung paksiw, oh. Fresh na fresh po ito, mga kapitik. Pagkahuli. Luto. Suwabe, sarap.
Tapos sasabayan mo ng higop ng mainit na kape. Sarap. Kung magtataka po kayo, kung tatanungin niyo ko kung hindi ako nagsasawa sa isda, hindi hindi po. Hindi hindi po ako magsasawa sa isda. Mas nakakasawa pong kumain ng walang ulam, mga kapitik. Lalo na po ta huli ko. Tapos pagkahuli, luto. Tapos may tanim tayong mga gulay. Yung mga prito, pwede mo isahog sa gulay. Kaya hindi hindi po ako magsasawa sa isda. Tsaka ano man po ang nahuhuli namin, di naman po namin binebenta, talagang pang-ulam lang.
Pag marami, bibili sa kapitbahay.
Then, kung medyo talagang marami po, si-share natin. Yung gusto rin makaulam ng fresh na isda, pag talagang sobra. Ngayon, kung talaga naman po marami kami nahuhuli, yung iba ginagawa kong buro, ginagawa kong daing. Dahil may time po na natutuyo po ang mga pangisdaan dito sa amin. Pagdating po ng mga February, wala na po, wala na kami napangisdaan. Kaya ang isda po dito sa amin talagang masarap kasi hindi siya nagtatagal.
Kaya kung nakikita nyo po, medyo maliliit lang nahuhuli namin kasi hindi na po siya lumalaki dahil natutuyo po ang tubig. Ilang buwan lang po ang tubig. Yung tubig lang po yung dating ng ulan. Ayan. Kaya napakasarap po ng isda at ang talagang ano nila, mga damo lang, kangkong. Kaya hindi mo po pagsasawaan. Ayan, no? Sagana po, pati aking mga alaga. Oh. Tuwan-tuwa na naman po yung ano.
Sa pusa.
Ayan, para po sa ating mga pusa. Tayo ating mga alaga sa bukid, dadala na naman natin sila. Ayan. Kaya napakarami pong blessing ang binibigay sa akin pagka nanguhuli kami, pag may huli. Hindi lang po tao, pati po yung aking mga alaga masasaya. Grabe. With hot coffee.
Thank you, Lord.
Yan, marami na naman pong pagkain ng ating mga alagang pusa. Pati yung nasa bukid natin, si Milo at si Jeff Jeff. Okay mga kapitik, sa muli po, shout out po sa inyong lahat, sa lahat ng aming viewers. God bless po. At maglambing po, pa-like, share, and subscribe. At comment na rin po, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po tayo sa aming mga upload video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye! See you next vlog!